Bagong deliver kami for almost 35 na bulto. Then wala pa doon yung production namin. Kaya talagang nasama po siya dun sa nasunog. Pati yung mga gadget na gamit namin for live, yung phone, yung mannequin, lahat po. Almost 13 years na big-build namin yung business, talagang naisali po.
Mula naman sa San Felipe, Naga City, isang pamilya ang nawala ng bahay at negosyo matapos matupok ng sunog kahapon lamang. Makakausap natin ngayon si Jean Merby Santiago. Magandang hapon po sa inyo, Jean.
Hello po, maray na hapon po.
Jean, ikinalulungkot po namin yung nangyari po sa inyo, pero kumusta na po ngayon ang inyo pong pamilya?
Last night po, bali, tig-asikaso din kami kang LGU Naga, tigpa-check-in po kami sa sarong hotel. Kasi as in, so na-save mi si bado mi lang.
Ngayon pong mga oras po na ito, dahil natupos po yung bahay po ninyo, saan po kayo ngayon nakatira pansamantala?
For now po, nasa ano kami, nasa ka-office ng husband ko. And lahat ng needs namin, nandito na din po. Sila po yung tumulong sa amin, pati yung sa CSWD, especially sa Ako Bicol, sila talaga yung unang nag-reach out sa amin.
At least meron po tayong mga kababayan na meron pong mga ginintuang puso na tumulong, ano, at andyan po din yung Ako Bicol Party List. Ma'am, ano po itong negosyo po ninyo na naapektuhan din po ng sunog po ng nangyari?
Currently po kasi, seller po ako sa TikTok and Shopee. Bale, nagbebenta kami ng mga tops, mga ukay bales, tapos may production po kami niyan every day, almost 10 to 15 bales. Tapos kahapon po, bale, bagong deliver kami for almost 35 na bulto. Then wala pa doon yung production namin. Kaya talagang nasama po siya dun sa nasunog. Pati yung mga gadget na gamit namin for live, yung phone, yung mannequin, lahat po. Almost 13 years na big-build namin yung business, talagang naisali po.
So talagang nakakasayang po, ma'am, ano, sa loob po ng 13 years na binuo po ninyo at itinayo po ninyo yung negosyo at mga gamit po ninyo, sa isang pangyayari po, nawala po yung lahat. Ano po, Nay?
Yes po.
Sa cost estimate po ninyo, ma'am, nasa magkano po yung halaga po nitong mga ari-arian po ninyo na nawala po dahil sa sunog?
Yung sa business po namin, ma'am, for almost, ano siya, abot siya ng half million. Doon lang yun sa, ano, sa gamit ko, sa mga gadget, kasi nagpa-part-time din kasi ako as VA. So, meron akong high-end na laptop kasi ginagamit ko siya every 12 a.m. until 6 a.m. ng umaga. Tapos, yung sa bahay namin, as in lahat tupok po na gamit, pati yung ilang washing na almost automatic po kasi gamit po namin yung sa ukay. Nilalabhan namin yung ilang bulto na yun para pag nilive namin, talagang totally as is na siya. Isusuotin na lang ng buyer na. So, yung house naman namin, siguro almost 1M na yung Natupok yung mga gamit namin sa loob, pati yung gamit ng bata, yung uniform, lahat po.
Ma'am, base po sa investigasyon ng BFP, saan daw po nagsimula yung sunog?
Sabi po kagabi, ano daw po, short circuit. Sakto po kasi may dinner kami with the fam. Umalis po, ako po nasa deka na, tapos yung anak ko nandoon pa po sa bahay. 5 minutes bago parang may sumabog daw po or umusok na yung bahay namin. Yung anak ko pong 10 years old, nakaalis na po. Siguro mga 5 minutes bago nag-start yung fire.
Opo. Sa nangyari po ngayon, dahil yung sitwasyon po ninyo, sabi niyo po, ganyan po yung nangyari. Ano po yung mga plano mo po para makabawi po ulit po kayo sa ganito pong trahedya or ganito pong sitwasyon sa inyong buhay?
As of now po, talagang di pa siya nagsisink in, pero no choice kaya. So, kaya po mag-build ulit.
Ramdam ko po, ma'am, yung ano po ninyo, sitwasyon at yung nararamdaman po ninyo dahil meron po tayong kasabihan na di bale na daw po manakawan, wag lang masunugan dahil talagang to the extent na mawawala lahat po ng pinagpaguran ay talagang masusunog at mawawala. Pero dahil dyan ay manalig lang po tayo sa Poong Maykapal, ano, dahil siya po yung nakakaalam mga susunod pong pangyayari sa ating buhay. Dahil dyan ay nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Norby Magtanong, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List dyan po sa Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Norby.
Opo.
Apo.
Magandang hapon po, Ma'am Remy, at magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay, taga-panood ng Tabang Ora Mismo. Magandang hapon po.
Apo, Sir Norby, ano po ba yung pwedeng maipaabot na tulong ng Ako Bicol Party List para sa pamilyang ito?
Opo. Bali po, Ma'am Remy, tayo naman po ay lagi pong nakahandang tumulong, lalo po sa mga pamilya po na nadadaanan ng ganito pong sitwasyon. Ito po ay mabigat na pangyayari sa isang pamilya. Lalong-lalo na po sa case ni Jen Murphy na halos ilang taon pong pinaghihirapan din yung isang maliit at simpleng hanap buhay through online. Pero po ito nga at nangyari sa kanila. So yung ating pong opisina, ang Ako Bicol, tayo po ay nakahanda pong tumulong kung ano man pong pwede natin i-extend na mga tulong para po maibigay natin po sa apektadong pamilya, lalo na po kila Jen Murphy. Magtutulong po tayo.
Kailan po ba yung panahon or araw na maaari na pong maasahan nila, Jean, ito pong tulong mula sa Ako Bicol?
Sa ngayon po, tumawag po ako sa opisina po diyan sa region. So nag-check po ako ng mga pwede pong, yung pong mga paunang tulong po natin na pwede pong magawa. Tiningnan po natin doon sa atin pong office, sa stock ano natin, kung ano pong pwedeng madala natin. Nag-check po ako doon, Ma'am Remy, yung mga pang-immediate lang po muna na tulong para po makadagdag din po sa kanila. Ano po. So, pero po yun pong about sa Assistance, financial assistance, sabi naman po ng ating kasamahan na si Gerson, pwede po natin pagtulungan ito at makagawa po tayo ng study about the ano incident, ano po, then ano po tayo ng cash assistance or financial assistance po para po sa pamilyang naapektuhan. Other than that po, gagawa po tayo ng paraan kung kinakailangan pong katukin po natin ang puso ng ating mga congressman na nandyan. Hingi po tayo ng tulong para po matulungan po ang pamilya pong ito kasi po nakakaawa naman po ito'y nag-uumpisa lang po, babangon, ito po babangon na naman ulit. Eh, sana po talaga ay matulungan natin. Nandito lang po tayo, Ma'am Remy, lalong-lalo na po ang Tabang Ora Mismo ng Ako Bicol. Handang tumulong po sa pamilyang ganito.
Maraming maraming salamat, Sir Norby Magtanong, ano, at ipa-expedite na lang po natin dahil nababanggit mo ang mga pangunahing pangangailangan yung ipapaabot ng Ako Bicol Party List.
Opo.
Maraming salamat, Sir Norby, ano, dahil bukod sa matatanggap na tulong na yan mula sa Ako Bicol Party List, magpapaabot din ang ating programa, ang Tabang Ora Mismo, ng cash assistance para dito sa pamilya ni Jean, para naman makapagpasimula sila ng kanilang maliit na negosyo. Magpapadala tayo dyan ng 10,000 pesos. Nanay Jean, napakinggan niyo po ako. Aside po doon sa ipapaabot po sa inyong tulong ng Ako Bicol Party List ng mga pangunahing pangangailangan, handa din po kaming magpadala ang aming pong programa ng cash assistance na nagkakahalaga po ng 10,000 pesos para po makapagpasimula po kayo ng inyong hanapbuhay. Siyempre, yung mga pangangailangan din po ninyo dahil po sa nangyaring sunog po sa inyong bahay. Ano po yung masasabi niyo po, Ma'am Jean?
First of all po, gusto ko lang maghagad, ay gusto kong pasalamatan si Ate Remy. Talagang since kagabi, nung nalaman niya, almost 3 a.m. na, talagang nagre-reach out pa siya sa akin. Tapos kay Sir Norby, pati sa buong AKP, salamat po. And sa arog kaining sitwasyon, talagang madalion dulukan or dawa dai mo dulukan, sinda ang kusang, sinda mismo ang mahanap sa imo para magtabang.
Ganyan po yung kagustuhan, Ma'am Jean, ni Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List na lahat ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong ay dapat pong matulungan. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Jean, at tandaan niyo po yung kasabihan na anuman pong pagsubok ang ating pinagdadaanan, bilang isang Bicolano po, tayo po lahat ay uragon. Bangon lang po tayo.
Salamat po.